Hello guys! Ayan, tapos na ako kumain guys. Hugas muna. Samahan niyo ako guys, maghugas ng pinggan. Yan yung kinainan ko guys. Hugas tayo ng pinggan. Ganito ako maghugas ng pinggan. Ito na yung kinainan ko guys. Kasi pag umaga kasi wala akong alaga dito. Ako lang mag-isa kakain. Magbabaon ako guys. Simpleng kain lang. Hugas lang ng pinggan. Isang pinggan. <laughs> Isang pinggan lang yung huhugasan. Isang pinggan kasi mag-isa lang naman ako guys. Ayan. Pagkatapos ko ditong kumain guys. Pagkatapos ko maghugas ng pinggan. Tuyuin ko muna dito. Ayan. Yan guys, yung hinugasan kong pinggan. Patutuyuin ko muna yun. Mamaya ko na ilagay sa cabinet. Diyan ko ilalagay yan mamaya guys. Dito kasi yung mga pinggan guys. Ayan, dito ko na nilalagay. Ayan, kunti lang kasi kunti lang naman sila dito guys. Tatlong tao lang dito eh. So ayan guys. Tapos ko nito guys. Magano ako. Maglagay ako ng beddings dito. Ayan, kinuhanan ko na ng beddings yan kanina. Dito ko kukunin yung beddings. Dito kasi nilagayan ng mga beddings guys. Ayan. Ayan. Ito lang. Isang pares. Saka isang pares din na punda. So, ayan. Ayan. Lagay natin. Dadalhin natin dito sa kabilang kwarto, guys. Wait! <laughs> Ayan. Nahagis ko lang yun, guys. Kasi maglalagay ako dito ng beddings. Ayan. So, ayan guys. Papakita ko na lang sa inyo mamaya ang kung matapos na ako maglagay ng beddings. Lalagay muna ako, guys. Ayan na ang ano guys. Tapos na ako guys. Ayan na yung ano niya guys. Nalagyan ko na ng beddings. Ayan. Ganyan lang siya guys.
Tapos na. So ngayon, hihintayin ko lang yung ano, yung nilabhan ko. Ngayon guys, hintayin ko matapos yung nilabhan ko guys. Mag-spin pa siya guys. So, hintayin ko lang yan pagkatapos ko. Wala na akong gagawin. So yan pala guys, so yun yung Taipei 101. Ayan, Taipei 101 yan dito guys, sa Taipei. Pinakamataas na building sa Taipei. 101 floor. Yan siya guys. So yun guys, hintayin ko yung nilabhan ko guys matapos. Yun guys, thank you for watching guys.